Huwag mo intindihin kung ano ang tingin nila sa'yo. Ang mahalaga yung puso mo, malinis sa paningin ng Diyos kasi ang Diyos ang tumitingin sa puso parang panghahama kasi sa kapwa yung sabihin mong pangit yung kapwa mo tao. Kasi pangit man ang itsura ng tao, may maganda sa tao eh. Kaya ang tao nila lang sa wangis ng Diyos. Hindi natin dapat hamakin ang tao sa kanyang itsura. Pangunahin na, tinitignan ng Diyos sa tao yung puso. Pero ano mo, kahit na sabihin pangit ang isang tao, tinitingnan tinitignan natin yung kanyang puso, merong mga taong maganda ang mukha ang nasa loob halimaw. Pero meron tao mukhang halimaw ang muka, pero ang nasa loob ay parang kordero, ganon. Kaya huwag tayong titingin sa anyo. At huwag ka rin maiinis kapatid kung pipintasan ka o lalaitin ka, huwag maiinis. Dapat magkaroon ka ng pagtitiwala sa Diyos na lahat ng tao Diyos ang gumawa.